Mula po sa mga ministro at mga manggagawa, mga may tungkulin po sa tatlong kapisanang pansambahayan ng Metro Manila East, ay bumabati po kami ng maligayang kaarawan po sa kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Nakikigalak po ang aming distrito sapagkat ang mahal na kapatid na Angelo Eraño Manalo ay malakas na katuwang ng ating tagapamahalang pangkalahatan sa pagtataguyod ng lahat ng simulain ng ating pamamahala na ang bawat miyembro ng sambahayan ay maigayak at maihanda sa nalalapit na pagtatamo ng kaligtasan. Muli po, happy, happy birthday po at mahal na mahal po namin kayo.
Kami pong mga ministro at mga manggagawa na mga sign language interpreters dito po sa distrito ng Metro Manila East ay bumabati sa aming pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ng
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!